Magandang hapon po sa inyo. Ako po si Brother Christian Custuna from Hand of the Sower Catholic Community. Andito po ako para ipaalala sa inyo yung mga ilang mahalagang bagay, lalo po panahon ng Kwaresma. Isa po dito ay yung pagtitika or fasting. Sa panahon po natin ngayon, may mga iba, ilang bagay tayong maaaring magawa sa panahon ng Kwaresma. Una po dito ay yung pagbabawas ng paggamit ng ating mga electronic gadgets na instead na tayo ay nagse-cellphones, nagta-tablets, or nag, nagko-computer, gamitin po natin ating Biblia. Buksan natin, basahin natin yung mga araw na kung saan yung ating Panginoon ay nagpunta sa isang ilang na lugar para mag-fasting rin. Pangalawa, yung pagbababad po natin sa internet hanggat maaari sa panahon ng Kwaresma, malimitahan natin kung hindi naman po talaga ito importante at kung hindi naman po talaga siya kinakailangan pang i-internet. Pangatlo, kung makakaya po natin huwag gumastos kung hindi naman kinakailangan. Nang sa gayon, pagdating ng Easter Sunday, meron tayong magagamit na makakapag-celebrate tayo ng Easter Sunday. Pang-apat, iwasan po din natin ang mag-ingay. Yung mga ingay ng mundo, masyado nang marami. Kaya sa panahon ng Kwaresma, pagsumikapan po natin ang wastong pakikinig, lalo dun sa mga taong alam natin na may malasakit, may pagmamahal sa kagaya natin. At higit sa lahat, sa panahon ng Kwaresma, iwasan po natin ang magreklamo. Iwasan po natin ang magreklamo sa traffic, ang magreklamo sa, sa panahon, dahil ang mga ito po ay hindi natin kontrolado. Kaya sa mga nabanggit ko, dalangin ko na ito po ay makatulong at ito po ay magamit natin sa panahon ng Kwaresma. Nang sa gayon, tayo ay nakikiisa sa ating Panginoong Hesukristo sa panahon na kung saan siya'y hindi kumain, siya'y hindi uminom. Sa mumunti nating gagawin ito, mararanasan natin ang naranasan ng ating Panginoong si Kristo. Hanggang sa muli po, maraming salamat. God bless you. <laughs>